First ride ko sa Move It ngayon. Alright? Let's go! So ayan, may pumasok guys. Ayan, nagpaalam muna ako kay ma'am ano.
Bye-bye! Ingat kayo!
Salamat! Alright guys, welcome back again to my YouTube channel guys. So, first ride ko sa Move It ngayon. Alright, let's go! Alright, all settings done. So, online tayo. So ayan, may pumasok guys. So accept. Check ko lang kung saan yung pinakamabilis na way ano, kasi minsan tinuturo ko niyan sa medyo malayo. So check natin kung saan yung medyo mas malapit guys. Alright, let's go! Alright. Ano muna, step muna kayo dyan. And then yan. Okay na. Sanay na kayo sa motor, ma'am? Okay. <laughs> So, saan tayo? Para mabilis. Filinvest. Ready na kayo, ma'am? Okay, let's go. First ride tonight. Alright, si ma'am yung nakasakay natin. Alright. Ayan, second ride.
Buhatin natin, buhatin natin.
Hindi, hindi ganyan. O, sige. Ilang beses ka na sumakay ng motor, ma'am?
Hello, mabuhay.
Saan tayo pumunta? Punta ng
Ingat ka.
Yakapin mo rin.
Ay, ingat na rin siya.
Hindi nakapagsalita siya.
Sakay mo sila.
Uy, hug na natin sila.
Okay.
Uy.
Okay po.
Alis na kami. <laughs> May daan dito? Diretso lang. Tapos kaliwa.
Ito yung sa may court doon. Mark, Mark, Mark.
Okay, thank you. Bye.
Bye-bye! Ingat kayo.
Salamat. Alright, ha. So, hindi na ako kumuha ng booking, guys. Kaya balik tayo sa bahay. And then, pag nakakuha tayo ng booking, uwi na tayo sa Bulacan. Alright guys, thank you for watching. Hanggang dyan na lang po magtatapos yung dalawang rides ko that night, ano guys. So first and second ride ko, maraming salamat sa nag-book sa akin. See you on my next, next, next Move It ride. Bye! Back to work.